Hi mga guys, nandito po tayo sa Jollibee. Yahoo! So, magbibili tayo dyan ng pork chop. Okay, let's go! Ayan guys, punta tayo sa Jollibee. Saan ba yung Jollibee? Ito pala. <laughs> Ayan. Uy. Pabili po ako ng Jollibee. Eh, Jollibee, eh, ano yun ah? Pork chop. Uy, dito sa cheese. Oh, yun, dito. Uy, ito bayad. Kunin ko na itong pork chop. Tatlo. Tatlo naman, di ba? Diamonds na tatlo. One diamonds, tatlo. So, uy, sino to? <laughs> Uy, Jollibee. Kukain ako dyan mamaya. Yan. Parang tayo gagawa. Na. Uy, sakto may tinapay dito. Gawa tayo ng tinapay. Gawa tayo ng tinapay. Sakto, gawa tayo ng tinapay. Tinapay. Para hindi tayo bili na bili. Makaubos ng pera natin. Okay, 30 na tinapay. Pero, ano tayo ng crafting table? Ito, walang crafting table dyan. Dito ata, dito. Wala din dito. Pagtulungan lang yan eh. Ano ba ako crafting table? Kukuha naman tayo ng crafting table. Yan. Ay, baka dito. Meron dito. May katawa lang. Wala naman dito. May baboy pala. Pwede palang lumuto ng pork chop eh. Ano? Pork chop. <laughs> Pork chop. For the pork chop. Yan. Yan, dito. Okay. So, lima tayo. Uy, may ginto pala dito. Oh. Ayan, crafting table. Para gagawa din tayo ng ganun.
Pagkain. Nekam. So, ka man ni Jai. Ako naman. Ano naman?
Paypay man yun, ah.
Yan guys.
Awag me.
Gawa tayo ng bread. Ayun! Bread! <laughs>
Di mas mabay.
Ay! Yan. Siyempre, kailangan natin ito.
Naman ka.
Tangnamira!
Ayan. Tapos ito. O, tinapay.
Nangka! Sige!
Dami ko na.
Magkataan naman ay.
Ano ko lang?
Ayan, 1 na lang. Ayan. Hihihi. Hey, baspasang. Ako, 3 na lang. Ito. Okay. <laughs> Tatlo na lang ito. Isa. Ayun, tatlo. Tatlo na lang. 39 na tinapay. Tabi natin to. So, maghahani pala tayo di. Ay, wala pa tayong nahani. Bago man tumubo itong tanim natin. Ito yung isa. Pero natubo na to. Ay, nako. Now, wow. Uy. Okay, dito tayo. Matrap tayo naman tayo dito. Matrap tayo pa. Yeah, natrap ako. Natrap tayo guys. Yeah. Ang tao. Ayun, buti naman. Natrap pa ako doon.
Ayun.
Yun, ito yung pa natin. Uy, nahani. Buti meron tayong buti may hinog tayo dito. Sa kamay dito. Okay. Ano, kamay na lang natin pagkanin natin. Hindi, magtrabaho tayo. Hindi. Ayan. Yan. Tanim tayo ulit. Naku po. Wala pa tayong kumitrangkan ay. Okay, saan natin yan. Okay. Ito, carrots.
Ang ulan pa, ang lakas ng ulan. Okay. Pagkain sa baboy at baka. Grabe. Kaya dito. Oink, oink. Okay na ba kayo dyan? Mga piggy. Oh.
Pagbundong
Yeah, naman na lamisan.
Ayan. Nagkisdan. <laughs> Naganak na. So, may baka pala dito. Ay, baka pusa naman pala. Puspos tuloy tuminig. Gusto niyo to? Bye. Kain ka.
Saan?
Ay, kain ka.
Saan?
Anyamon mo kayat?
Saan? Saan?
Wow.
Order tayo ni oh. Yung Globe na sabon.
Oh.
Tag 139.
Ibit naman.
Siguro nabsog na. Okay, pasok na sa ako sa bahay.
Ay, danong. Sinay say-say.
Okay, oink, oink at mga kawawa ng pusa.
Sinay say-say. Hoy! Sa man nagalo?
Punta na ako sa bahay.
Yan basic siya.
Oy, ba't nandito ka? Okay. Good morning. Good morning din.
Papa.
Uy, ba, ang araw na ito ah.
Lapok, di ba?
Ay, ay, mabisingkan. Ah, mabisingkan.
Matmatayin.
Mabisingkan. Anak ko muna ng pakainin ko. Anak mo ng pakainin ko muna.
1,000, talaga ta.
Ayan.
Ay, tungtong saol.
Ito.
Tungtong saol pangit.
Ayan. Ito pa ng baboy. Kiss kayo manining.
Tungtong saol san.
Dabay ng wing. Ayan.
Tungtong balatong kapitan na dugo.
Pakain ko naman. 1, 2.
Iya.
Okay. Okay. Magkano?
Sige, pupo.
Okay. Sa ibang araw naman.
Mas kata, apa ni tanggol?
Yeah.
Tinggal
Yan.
Tinggal
Okay, yung ulo mo nakapasok. Ito naman yan.
Der kon kon. Ini aircon.
Oink, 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 oink.
Nagsudat ka ng kon.
Okay na. Diyan kayo muna. Papadamihin kayo muna.
Hindi, burn out ka nun ay deep ka.
Para magkuhan kayo.
Madi pa lang ka nung burn out. Aga main electric. Burn out.
Ming!
Adaman ka nun.
Wala pa tayong isda.
Matulog.
I-charge ko cellphone ko, ang daman ka na. Inindip ko
So, yan mga guys. So, magkukan tayo ulit. Mag grip, grip, grip. Ay, sino ka? Uy, ako pala si Betty. Tik, tik. Ano naman sadya mo dito? Oh, parang hindi naman ako ata. Ay, uy, ba't mo akong sinaktan? Tulong, golem! Golem. Naku, patay.
Paypayak
Patay. Sinaktan ko yung mga villager. Hindi, hindi to maaari. Papatay niya ko ng golem. Naku, takas tayo. Wala bang tao dito. Para safe tayo. Dito tayo.
Shake. Sina?
Go.
Mike. Karon.
Lock mo yan, lock mo yan. Baka makikita ko ng golem. Ayun o, nakita na ako. Ah!
Saysay ngayon ang nakita. Saysay.
Aray!
Sagaysay nga mo.
Sakit.
Saan?
Ang sakit, golem. Ay, ganda.
Wala din.
Ay, aray! Aray!
Saan?
Ah, ah. Ito ba naman yung golem na yun? Ito po yung gamit ko eh. Sinaktan ko na si villager. Hindi ko naman sadya eh. Ikaw naman ah. Oh, bakit mo kasi sinaktan yung villager? Ay, nako. Hindi ko naman sadya eh. Ay, may diamonds pa ako. Baka manakaw pa itong kan na. <laughs> Tago natin dyan. <laughs> Gamit natin. Ito, bukas yung gamit natin.
Oo.
Ano ba yung fishing rod ko dito? Yan. Pero saan yung fishing rod?
Ay, bola. Bola yan. Ay, kulit na bola. Paano?
Saan ba dito yung isda? Ay, doon sa pinamalayo. Dito. Para makahuli tayo ng isda. Oh, dito. Kunahon ko.
Mike! Well, fish.
Yan. Matagal ba batong ko natin? Para makuha tayo ng isda, guys.
Ay, daldal mo sa palang kano, kadaji ka palang kabkabsutan mo tal magbugna.
Walang wala dito ng isda.
Panggo kami si Rep. Panggo kami si Rep.
Walang isda dito. Dito tayo ulit. Dito tayo ulit. Ay, baka may, ay, maraming isda. Pukpukin ko na to. Ay, patay. Hindi ko pala. Salmon pala yung isda lang. Dito, dito. Dito banda yan. Yun. Ay, wala pa. Wala ba naman to? Manas naman.
Yan, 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 yan. Yun, tilapia. Meron tayo nahuli. Parang wala dito. Dito doon. Ako po. Aray, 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 aray. Ano ba naman to? Tilapia yung mukha natin dito.
Papanan nyo man na lang. Bati ka na nila. Mama na. Hindi na, mama. Bati ka na nila. Basa, basa ako.
Ayan, guys. So, kung tayo man dito, tilapia lang huli natin, guys. Yan. So, yan pala wala dito. Yan mga guys. So, nahuli na ako natin tong isda. Isda, guys. Para di tayo <laughs> kumain. Parang hindi naman tong buksan natin eh. Yan. Kita nyo yun, guys. Isda lang nakuha natin. Walang iba. So, nagkani ako kanina, guys. Pero wala nga. Yan nga, mga guys. Like button at subscribe sa ating channel, AxcelJhon Sumawang. So, ito yung channel natin, guys. Isa lang yung channel natin, guys. Kaya, kuha na lang natin to. Sinamahan ko na ng Minecraft. So, boring naman sa bahay. Wala akong ginagawa, guys. Tapos, andito tayo. So, subscribe! Subscribe naman kayo! Subscribe! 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 Subscribe. So, kung kayo dito, may kilala akong nag-subscribe dito sa ating channel. Si Miss Sinam 8 at si, yun lang ata, yung isa lang ata nag-subscribe dito sa ating channel. Miss Sinam 8 lang po. Thank you sa shoutout ko. Isa lang pala. Kung gustong mag-shoutout dito sa ating channel at pindutin subscribe ka na din para mag-subscribe na din kayo, no? Thank you. Maraming salamat po. Bye-bye!